Kumusta ka na? Tila ba't ang tagal mong nawala? Parang hindi na tuloy kita makilala. Hindi na ikaw yung dating masayang bata. Hindi mo na nagagawang tumawa. Hanggang muli kitang natagpuan. Nakatayo ka sa gitna ng kawalan. Agad akong tumakbo at ika'y hinagkan. Niyakap mo ako at iyong dinamayan. Hindi ko na namamalayan. Ang mga luha ko'y unti-unti nang nag-uunahan. Muling sumagi sa aking alaala ang mga panahong ako'y ikaw pa. Yung limang taong batang masayahin at kwela. Walang iniisip na anumang problema. Yung gasgas lang sa tuhod yung iniinda. Hindi ko akalaing may mas masakit pa pala. Kung alam ko lang na ganito yung mangyayari, sana hindi ka nalang lumaki. Sana nanatiling musmos kailanman para hindi mo na ngayon nararanasan ang paulit-ulit na mabigo at masaktan. Patawad kung hindi kita naturuang lumaban. Mabilis kasi akong sumuko at panghinaan. Hindi na ako yung dating matapang na masayang tatakbo sa dilim tuwing nagtatago-taguan. Ikaw, ikaw noon yung iyaking bata. Yung walang pakialam kahit na may makakita. Ngayon ang hirap palang umiyak ng patago at pagtakpan ng tunay na nararamdaman ng puso. Hindi ko pa nagawa yung mga pinangarap mo. Patawad kung napakabagal ko. Akala ko kasi ganun lang kadali ang lahat. Ginagawa ko naman ang dapat. Pero tila hindi pa rin sapat. Sana nakinig ka na lang tuwing pinapatulog ka. Mas pinili mo kasing maglaro kaysa magpahinga. Ngayon kasi mas kailangan ko sana pero hindi ko na nagagawa. Kung pwede lang sana na maging masaya ka sa mga bagay na nagawa ko na. Lumalaban pa rin naman ako at pilit na kinakaya. Pero minsan kasi nakakapagod na. Wala na akong dahilan para sumaya. Sa bawat araw, hindi na makita ang halaga. Minsan naiisip ko nga kung tama pa ba. Tama pa bang ipagpatuloy ang laban para maipanalo kita? Huwag ka sanang magalit. Ngumingiti kasi ako kahit masakit. Ang hirap na kasing umiyak at lumuha. Dahil ituturing ka nilang takot at mahina.
Kaya't maaari ba, naturuan mo akong muling maging masaya. Kasi ngayon, hindi ko na nagagawa yung ngiting totoo sana. Hindi dahil gusto lang itago ang lungkot na nadarama ng puso.